Hi guys! Welcome to my vlog! Ito na po ang party ng aming island hopping sa Concepcion, sa Sandbar, sa Agho Island at saka sa Bago Sipol Island. Sa part ng video na ito ay umalis na po kami sa Sandbar at ayan, naabutan kami ng malakas na ulan. At ayan, dahil nga sa sobrang lakas ng ulan, hindi na makita ang ibang isla, yung mga kabundukan. Bali, papunta na pala kami dyan sa Agho Island, sa pangalawang island na pupuntahan namin mula sa Sandbar.
Eh, kalamig ron. Naghangin ron.
Plan ma? Fly?
Sana all taga isla change outfit. Malamig. Wala na pero malamig ang hangin.
At ayan, nakita nyo naman yung kalangitan, nangingitim siya, sobrang dilim. Kaya lang pina-brightness ko dyan para medyo maliwanag. Ito nga pala ang tinatawag nila na Agho Island dito sa isla ng Concepcion. Mas bet ko dito maligo kasi nga sobrang linaw ng tubig dito kahit umuulan. Tingnan nyo naman, diba, napaka crystal clear. Unlike sa sandbar doon, mababaw lang at saka medyo madumi yung tubig doon kasi mga daming mga halaman-halaman na galing sa ilalim ng kadagatan. Nagandahan ako dito sa islang ito, kaya lang parang hindi masyadong naalagaan o napabayaan na ng may-ari yung isla na ito o yung mga nagki-caretaker, hindi nila masyadong naalagaan kasi ang daming mga natumba ng mga puno na hindi kinukuha at pinapabayaan na lang. Yung cottage nila dito, medyo sira-sira pa yung kanyang atop ba. Trapal lang ang ginawa. three hundred naman yung kanilang cottage dito. Tsaka yung environmental fee is thirty pesos. Tingnan nyo, ako na lang namumurot ng basura dyan. <laughs> Charot. Kung namumulot ako ng mga shell dyan, yung mga kabebe, kasi nga for souvenir ba. O tingnan nyo naman, yung mga niyog na natumba, siguro noong panahon pa ito ni Yolanda, hindi na na ano nila, naligpit. Dapat niligpit nila yan para naman maganda tingnan.
Nami tamimi oh.
May puklo to yan. Dapat puklo ay kaya hindi kita man.
Puklo-puklo kan?
Diin.
Uh, kalamig ron.
Bay, oh.
May balog ka mo nga. Happy eating sa isla. Baw ang mamon di nga. Lililitsuno, no?
Agutom ron. Ay, kalayo pag halinan mo ay
Oy, ba na amo nalibot ay isla oh. Kayo naabtan kami sa ulan. Ay, grabe ka man.
Ay, naka-live ka.
Why ah?
Ay, ma?
Sungak-sungak tinubing ka.
Ari gisod anong daan naman oh?
Ibutangan mo tulit, Sean.
Abo tayo ito manok.
Ang lechon.
Ang lukon, ang lukon di kami na yan din.
Ang kaon.
Balik sa ako sa
Biduan, biduan.
Nagutom mo
Hindi ka man nagbalik diya.
Nagutom. Lala ka mo dyan. Nakita ni Alcala pa naman, ano, kung taon na, ay naging kuha.
Minus ten. Minus ten, minus ten.
Naging ba ganito ka bang? Namiya, tubig man mainit.
Ang sarap talaga kumain kapag nasa dagat ka. Talagang mapapakain ka ng madami. Kanya-kanya pala kaming dala ng baon dyan. Sa akin yung dinala kong ulam ay lechon manok. Tapos bumili lang kami ng lukos ba or puset doon sa Concepcion sa Barangay Loong. Bali, dalawang kilo ata yung binili namin. Tapos inihaw lang namin dyan sa isla. Buti na lang yung uling namin dala, hindi nabasa ng ulan. Habang kumakain kami dyan, patuloy pa rin dyan yung ulan. At saka yung ihip ng hangin. Pero mabuti na lang at walang malakas na alon. Malinaw pa rin yung dagat. Ang sarap ng kain namin dyan. Lalo pat yung sausawan namin, yung kamatis tsaka bombay tsaka yung pan, ang patis, baka namin. Sampat gid sa sinugba nga lukos. Kag ang pasayan nga dala namon kag kasagbaw. Mapapayam-yam ka talaga sa kaon. Dito pala kami sa Agho Bar nagtagal maligo kasi nga ang ganda naman talaga ng tubig dito. Kahit na malamig yung simoy ng hangin, pero kapag naglublob ka sa tubig dagat ay mainit yung tubig. May mga ilan-ilan na mga turista din na pumupunta dyan. Nung habang kumakain kami, may dalawang bangka na nagsidatingan dyan para rin maligo. Kahit malakas yung ulan, ang dami pa rin nag-island hopping. Tantawan nyo bala ang balo namon baw ang sinugba nga ano nga pusit. Kulang sa amon kay kanamit ito o ka sinugba kay fresh na fresh pa halin pa sa dagat ba nagapisik-pisik pa.
Alam Alsan, alsan, alsan! Videohan ta, videohan.
Waterproof.
Ay, may galing na video!
Ay, aba.
Tingnan niyo yung ilalim ng dagat. Trinay ko, nilublob yung aking cellphone. May protector naman siya para hindi mabasa. O tingnan niyo, di ba? Ang linaw.
Tingnan nyo yung isla na sa likod ng mga naliligo. Kapag may ano yan, may araw at hindi umuulan, sobrang linaw dyan. Kaya lang, medyo madilim, makulimlim, hindi masyado kita. Tingnan nyo, ganyan ang itsura ng walang filter pag walang brightness. Tingnan nyo, oh, ang dilim talaga. Oh, di ba? Ang dilim ng kalibutan. Tingnan nyo, oh. Oh, di ba? Parang scary. Pero ma ang kagandahan lang, hindi siya malakas ang hangin masyado, walang alon. Siguro kapag walang ulan at maliwanag yung sikat ng araw, siguro sobrang ganda ng isla na ito at sobrang linaw talaga ng tubig. Talagang makita mo yung pagka crystal clear talaga. O tingnan mo, kahit nga naulan, di ba? Maganda pa rin, malinaw. Kapag nakapunta ka talaga dyan, mapapakanta ka na lang na, wag muna tayo umuwi. O, di ba?
Hi guys! Malakat na kami. Makadto naman kami sa sa lain ni isla. Ari kami di sa Agho Island. Tapos na kami sa sandbar sa Agho. Agho na din no? Agho. Sa Bagong Sipol naman kami makadto.
So hanggang dito na lang. See you sa next video sa part four. Thank you for watching!